Huli cam ang biglang panununtok ng lalaking yan sa isa pang lalaki sa isang pamilihan sa Bacolod City. Paliwanag na nanuntok, nagalit siya dahil nakita niyang hinipuan umano ng lalaki ang isang babaeng estudyante na dumaan sa lugar. Maliban raw sa estudyante, hinipuan din ng lalaki ang isa pang nagtitinda. Hindi na nag-report ang mga biktima sa pulisya. Tiniyak naman ng barangay na tututukan ang nangyari para hindi na maulit pa. Tinutukoy pa ng barangay at pulisya ang lalaki sa video. Sinuspindi ng Department of Transportation ang polisiya sa pagdadala ng malalaking bagahe ng mga pasahero sa M R T three. Batay sa nasabing polisiya, bawal sa mga tren ang mga bagaheng lampas two feet by two feet ang laki. Pinare-review muna yan ni Transportation Secretary Vince Dizon kay M R T three General Manager Michael Capati. Giit ni Dizon, hindi ito dapat maging dahilan para mahirapan ang mga commuters sa kanilang biyahe.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Patay ang isang lalaki sa Valencia, Negros Oriental matapos siyang barilin ng lolo ng kanyang nobya. Cecil, bakit daw binaril yung uh, biktima?
Raffy, napagkamalan daw kasi ng sospek na magnanakaw ang biktima na dumadalaw lang noon. Batay sa salaysay ng apo ng sospek sa pulisya, nakipagkita sa kanya ang biktima sa kanilang bahay at nag-usap sila sa sala. Pumasok daw ang lalaki sa loob ng kwarto kung saan natutulog ang kanyang lolo. Nagising ang sospek at nagulat na may ibang tao sa kwarto. Doon na siya kumuha ng baril at pinaputukan ang biktima. Ayon naman sa salaysay mismo ng sospek sa pulisya, napagkamalan nga niyang magnanakaw ang biktima. Nabaril niya ang lalaki sa pag-aakalang tatakas siya. Nakakulong na ang otsyenta y tres anyos na sospek na mahaharap sa reklamong murder at illegal possession of firearms. Giit naman ng mga kaanak ng baril na lalaki, hindi siya magnanakaw. Arestado ang isang vlogger sa Alcoy dito sa Cebu dahil sa pambubugbog umano sa kanyang ka-live-in. Kwento ng kapapanganak lang na biktima, isang taon na silang nagsasama ni Ronnie Suwan o mas kilalang si Boy Tapang. March thirty-one nangyari ang insidente at hindi, ra-, hindi rin daw ito ang unang beses na sinaktan siya ng kinakasama dahil sa selos. Itinanggi naman ng vlogger ang pambubugbog at sinabing normal na away lang ang nangyari. Nakapagpiyansa na rin siya matapos sampahan ng reklamong paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Act of two thousand four.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Naisapinal na ang core defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court ayon sa kanyang abogado na si Nicholas Kaufman. Sabi naman sa tagapagsalita ng I C C, hindi lahat ng mga biktima ng uh, extrajudicial killings ay posibleng maging testigo sa pagdinig. At mula po sa The Hague, Netherlands, may ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Connie, five forty-one na ng uh, umaga ngayon dito sa The Hague. Siniguro nga ng International Criminal Court na walang dapat ikatakot ang mga biktima kahit pa yung mga tetestigo sa pagdinig ng uh, Crimes Against Humanity laban kay dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte rito sa International Criminal Court dahil may mga safeguards daw sila na nakatalaga para maprotektahan sila. Sa isinumiteng labing-anim na pahinang dokumento ng I C C Registry sa Pretrial Chamber one, sinabi nilang nagkaroon na sila ng tatlong konsultasyon sa mga kinatawan ng mga umano'y biktima ng extrajudicial killings noong panahon ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mahigit dalawang daang kinatawan ang kasama sa mga konsultasyon na humarap para sa mahigit dalawang libong biktima at mahigit one thousand five hundred na pamilya ng E J K noong taong two thousand twenty-one, two thousand twenty-two at two thousand twenty-three. Ayon sa I C C, hindi pa tungkol sa kaso ang konsultasyon.
Part of the consultation with the victims uh, was about how can they identify themselves. Are there I D cards? Are there official documentation? Are there any unofficial documentation that can be provided to um, kind of prove uh, their identity, um, and so on?
Hiniling ng registry sa pretrial chamber na tanggapin ang iba't ibang I D na opisyal na ini-issue sa Pilipinas dahil hindi pa ganap na naipapatupad dito ang National I D System. Ayon kay Doctor Abdallah, hindi lahat ng biktima ay posibleng maging testigo.
Victims, there is a much larger number of um, victims.
Sa confirmation of charges sa September twenty-three, hindi raw inaasahan na maraming witness ang ihaharap.
A witness is a person who is called by the parties, by the prosecution or by the defense or by the judges for that matter, to testify, to provide a valuable information that can be uh, useful for the judges to decide on a certain case. A witness may or not be a victim. An expert is a witness, an insider is a witness. There are different types of uh, witnesses, um, but not necessarily uh, a victim.
Isa sa mga naghahanda para mag-apply para sa partisipasyon sa kaso, si Mira, di niya tunay na pangalan, na nasa The Hague ngayon. Dalawa raw sa kanyang mga kapatid ay napagkamalang sangkot sa droga at pinagbintangan ng laban, kaya pinaslang sa umano'y police operations noong May twenty seventeen sa kasagsagan ng war on drugs ng Duterte administration.
Para ipakita na talagang may mga biktima, nandito kami. Marami talaga at marami rin din talagang takot. Kahit alam nila na biktima sila, talagang natatakot sila.
Connie, kinatuwa naman ng kampo ng mga biktima ng extrajudicial killings ang paglalabas na ito ng I C C ng proposed application process dahil patunay daw ito na gumugulong na o umuusad na ang proseso. Tiniyak naman ng International Criminal Court na mananatiling confidential yung pagkakakilanlan ng mga biktima kahit pa yung mga tetestigo para masiguro ang kaligtasan nila sa pagdinig. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa The Hague, Netherlands. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Mariz Umali mula sa The Hague, Netherlands.